Ayan! <laughs> Ang itsura ni Inday. Dahil yung panday ko kasi guys, nalasing kagabi. Hindi sila nakapasok. Ayan ang gagawin ko muna ngayon. Ito solignum to guys. Solignum, ano, baho. Ano ko, magpipintura ako dito guys sa mga pinto. Sa mga, ayan, bintana, itong bintana. Ayan, ayan. Ayan. Pipinturahan ko ng solignum. Kasi naman, di ba guys, ang bahay ay ano lang, light material lang, kahoy. Kaya kailangan pinturahan natin yung mga side ng solignum para hindi lang makalapit yung mga insekto. <laughs> Ayan. Ang itsura ni Inday. Pipinturahan natin yung mga kahoy. Itong pinto, ayan. Yung pinto. Tsaka yung mga ano, yung mga ligid-ligid ng kahoy. Pipinturahan natin ng solignum para hindi lumapit yung mga anay o yung mga insekto. Bokbok, ganyan dito sa amin para hindi masira agad yung bahay. Ayan. Ayan. Dapat sana kung pumasok yung panday, matatapos na ditong anuhan. Lagyan ng wall yung kusina. Ayan. So far, ito lang muna. Bye-bye.